Yes, hello, good evening. Welcome to Mang Kulas Kitchen, guys. Today's video ay magluluto tayo ng ating dinners. Dinner na uh, paksiw na tuna. Ayan, ulo. And yung uh, konting laman dyan. Ayan, hinati ko lang to guys na aking anak. Yung sa kanya eh pinusta. So ito, papaksiwin natin ito. Nakamarinate na yan sa asin guys. So ito yung ating sangkap, luya, bawang, sibuyas, kamatis, sili, and ayan, yung ating hiniwa-hiwang talong guys. And lagyan natin ng ano, <clears throat> dahon. Ayan, courtesy ni Michelle uh, from Makamangi. Pinakuha ko ng dahon. Salamat, shout out sa iyo. Ayan, paksiw pero babalutin natin. Balak ko sana ay tawag nito, uh, magsinaing. Kaya lang wala tayong uh, tuna or uh, tulingan dito sa Pasacao ngayon. Kaya yan na lang muna. Pero lasang sinaing pa rin. Abangan nyo guys. So ayan, lagyan natin ng sibuyas, halo-halo at babalutin naman natin. Ayan, bawang, ayan, kamatis. Ayan. I i-mekos-mekos natin. May asin na yan guys. So hindi na natin kailangan ng asin. Mm. <clears throat> Tapos, <clears throat> yung kanyang laman, ayan, balutin natin. Ayan. <clears throat> Ito naman sa kabilang kawa, ayan, lagyan natin yung, kailalim natin yung guys, yung ano, yung ating eggplant or talong. Ayan. Ayan. Ayan natin. <clears throat> Kalimutan kong lagyan ng paminta guys. Isang isda pa lang naman ang nababalot natin. So, ayan. Continuous lang sa ating pagbalot. Mm. Maglasa lang ng aroma po ng saging. Masarap ang ganito. <clears throat> Ayan.
Yun. Balot-balot lang na ganyan. Ayan. Ayan. Mga natirang ating uh, sangkap, itatopping na lang natin yan guys. Topping, topping. Ayan. Sabay-sabay naman lang ito. Ayan. Ating uh, loya. Ating sili. Loya. Ayan. Ayan. Oh. Sama-sama na yan dyan guys. And dalawang kurot ng paminta. Ayun, salang na yan guys. Ayan, lagyan natin ng suka guys. Mga tatlong uh, cup lang. Maliit. Ng patis. Patis, patis. Lagyan natin guys ng uh, kaunting tubig. Yan. Yung uh, kalahati lang. Ayan. At papalambutin naman natin dyan. Huwag masyadong marami. Okay. Buksan natin yung ating kalan. Ayan. Hatak pa natin guys. Ayan. Tignan natin guys. Ayan na. Ayan na siya. Dumami ng tubig. Pakunti natin yan ng tubig. Tapos, pag ako ang nagluluto uh, ng ganito, ng paksiw, nilalagyan ko ng konting mantika. Siyempre, yung ating pampalasa. So, ayan, antayin lang natin na kumonto, kumonti ang tubig, guys. Ayan. At sigurado, mamaya malambot na rin ang uh, karne niya, guys. Ayan. Ayan ang ulam ngayong araw, guys. Ayan. Paksiw na tuna or pinusta. Ayan. Tingnan natin. Ayan na, ayan na. Wow. Yummy, yummy. Ito na yung topping natin. Sarap. Tikman ng maibigan. So, ito, mainit. Wow, sarap. Kanin na lang. Kain na po, kain na. Ayan, gusto niyo kumain sa labas? Dito, kumakain kami sa labas, guys. Kay Mang Kulas. Kain kami sa labas. Ayan, nasa labas.
Mata pa lang, ulam na.
Kuya, mabinabistada si Kuya.
Ayan.
May
Kain po, kain! Kain sa labas, guys.
Tara guys, kain.
Wow!
Kain tayo sa labas.
Kain tayo sa labas. Ayan. Nasa labas talaga kami. Ayan, nasa labas. Dinner. Ay, naku. Ayan.
Si Abo magkakani dito. Ini pala.
Na guys, dinner na. Ayan, ayan, ayan na guys. Dinner na po. Tinira na ang ulo.
Ano ba?
Mm.
Sisig ko.